Hi, hello! Nandito naman tayo sa Kusina ni Chong. Ngayon ang lulutuin natin ay chicken wings with Sprite. Halika na, umpisa na tayo magluto. Okay po, umpisa na tayo magluto ng ating chicken wing with Sprite. Nandito po, mayroon po tayo dito 3 kilong chicken wings. Ayun o, inalis muna natin yung mga tulis ng pakpak para hindi tayo matusok. O, ayun o. Ang pakpak atin ay dinalawa. Ayun o, ganun o. Inalis natin yung matulis. Tapos ngayon, magmamarinate tayo ng mga almost isang oras lang po. Yung ating imamarinate itong ating chicken wings. Umpisa na natin, lagyan natin ng Sprite. Tapos, lagyan natin ng soy sauce. Soy sauce. Paminta. Mayroon tayo ditong paprika, pampapula, pampagandang kulay. Tapos mayroon tayong ditong liquid seasoning. Tapos itong oyster sauce, pampasarap, pampalinamnam. Maglagay tayo dito ng kaunting seasoning. Right? Tapos atin ito hahalu-haluin para manuot yung lasa sa manok. Tapos atin ito imamarinate ng mga isang oras bago natin i-fry para maging brown. Iba-brown natin muna ito para mawala yung lansa ng ating manok. Tapos bago natin igigisa. Alright? Mag-aantay tayo ng isang oras bago natin ipagpatuloy itong ating paggagawa ng masarap na chicken wings with Sprite. Okay? Okay, pansamantala, magkakat muna tayo. Okay? Okay. Pagkalipas ng isang oras ng ating pagmamarinate nitong ating manok, ito na, atin na ito i-pa-fry. I-google the, ano natin, i-brown natin.
Para ano, maalis yung talagang lansa ng ating manok. Lagyan natin ng konting mantika. Tapos atin ito ngayon pa-fry. Babrown natin ito. Ngayon pagka-brown na, atin na hanguin. At yung iba naman ang ating ibabrown. Para lang matanggal yung lansa ng manok. Okay. Ating patuluin yung sa kanyang pagkakababad para tumulo yung pinakasos bago ilagay natin sa kawali. Bali, tatlong salang pala ito. Okay, hanguin na natin to. Hanguin na natin itong first batch na ating binabrown. Pwede na hanguin to. Yun, no? Kaya mo tumulo rito. And then, ito yung second batch. Dagdagan natin. Dagdagan ng dalawa.
Yun. Pansamantala, baka mainip kayo, cut muna tayo. Pansamantala, habang tayo nagbabrown pa ito ng ating manok. Ito na po yung panghuli nating batch ng ating chicken wings na ating ibina-brown. Panghuling hango na natin to. Tayo ay magigisa na pagkatapos nito. Igigisa natin ito sa bawang at sibuyas. Ayan o. Mabangong mabango na to. Wala talaga kalansa-lansa na to. Brown na to, brown. Tapos magbabawas lang tayo ng mantika konti. Yun na rin ang gagamitin natin na kawali. Magbabawas lang tayo ng mantika. Yun na rin ang gagamitin natin. Alisin natin itong ano. Alright. Lagay na natin ang bawang. Tapos, lagay natin ang sibuyas. Sibuyas na puti. Pag brown na itong ating bawang, tsaka yung ating sibuyas, medyo alam natin na medyo mabango na at brown na siya. Atin na ihulog itong ating mga chicken wings. Okay, pwede nang ihalo.
Yun. Ito na. Haluin muna natin. Hango, halo, halo. Okay, okay. Para mag-combine yung mga sibuyas sa ating nilulutong manok. Tapos, ilagay na natin yung pinagbabaran kanina. Yun. Ayun na. Alright. Tapos, buhusan pa natin ng konting Sprite. Nak, pakibugas mo to. Ay, nako, hindi pala. Hindi ano. Madulas ang kamay ko. Okay. Dagdagan natin ng Sprite. Okay. Ah, kakauhaw. Tapos atin muna takpan. Hayaan munang kumulo. At iluto natin itong manok na ito. Siguro mga 10 minutes. 10 minuto, luto ito. Okay, pagkalipas ng 20 minutos, tingnan natin, ito na. Malapit na ito natin hanguin. Nanuot na po yung sarsa sa laman ng manok. Talagang napakabango at masarap. Amoy pa lang. Ayun oh. Malapit na tayo hanguin na to. Bali, suma total, 25 minutos. Luto yung ating manok. Dahil ito, na-brown na natin kanina. Talagang napakasarap nito. Walang kalansa-lansa nito. Ang bango-bango. Napakasarap, malinamnam. Ah, tikman natin. Ayon sa ating panlasa. Le. Jesus, walang kakulang-kulang. Ang sarap.
Sarap talaga. Okay. Patayin na natin ang apoy at ito'y atin ang hahanguin. Okay. Tayo mamaya-maya yung konti paglamig, lagay natin sa ating lalagyanan. Tayo magtitikim porsyon na. Tikiman porsyon. Ito na po yung ating finished product ng ating chicken wings with Sprite. Napakasarap nito. Hindi kayo mapapahiya mga kaibigan. Try nyo po ito. Okay, tikman natin. Okay, tikman natin. Sus, karasa. Malambot. Ang sarap. Talagang nanunuot yung lasa ng Sprite, tsaka yung mga ating mga pangpaaromang sangkap. Napakasarap. Ang sarap. Subukan po nyo ito mga kaibigan, mga kabarangay, itong ating lutong itong chicken wings with Sprite. Hindi kayo mapapahiya sa ating mga bisita. Kung nakarating po kayo doon sa dulo ng ating video ito, at kung nagustuhan po ninyo itong linuto kong ito, baka po pakishare naman at pakipollow para marami makapanood sa ating mga linuluto. At maraming salamat po doon sa mga sumusuporta sa akin at sumasubaybay sa aking linuluto. Sana po abangan pa ninyo yung aking mga iluluto ko pa. Marami pong salamat. Thank you, thank you. Hello po, nandito naman po kami sa Kusina ni Chong. Ngayong araw na to, duty po namin, kaya po nandito yung aming mga gandang lalaki na tanod at kasama namin itong isang si admin. Aha. Anong masasabi nyo? Yung ating linuto ngayon ay chicken wings with Sprite. Anong masasabi nyo, paring Cardo? Ha?
Sarap, okay.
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 Paring Nito, ano masasabi nyo sa luto ni Kusina ni Chong?
Solid na solid ang dating.
Okay. Ikaw, admin, ano masasabi nyo?
Wala na akong masabi sa sobrang sarap.
Okay. Ikaw, Mr. Namoko. Okay. Batiin natin ang ating minamahal na puso, team Kapuso.
Shout out, Team Puso't Malasakit.
Oo. Kapuso't Malasakit.
Mami Army Aguinaldo and Mayor Angelo Aguinaldo.
Magandang araw po sa inyo. Oo.
Shout out.
Sa buong team. Thank you, thank you. Sana suportahan po ninyo yung Kusina ni Chong. Thank you, salamat. Okay, tuloy ang kain.
Shout out kay Kuya Joe.
Joe! Dito ka naman sa susunod.
Kuya Joe!
Ikaw naman nandito. <laughs> Mr. Joe Legaspi.
<laughs> Okay, ka.
<laughs>
Oh, kumain ka na, kumain ka na.